May mga nagtatanong, buntis na nga ba si Lovi? Siyempre ako alam ko hindi.
<laughs> Yes. No, not yet. Oo.
Siyempre narinig ko plano nyo talaga ni Monty, pero siyempre may mga gagawin ka pa.
Yeah. Oo, may mga kailangan pang gawin. But then, if it happens, then it's exciting. Exciting.
Oh, yung iba akala ko kaya bigla kang umalis kasi baka, ay, buntis na. Kaya nagpaalam na rin siya sa FPJ's Ang Batang Quiapo. Pero siyempre, eto, oh, February na, pakita lang natin, Lovi. Yan.
Actually, medyo busog ako ngayon.
Oh, yan. Oh, pero hindi naman, oh, sexy, oh, di ba? Ang sexy, sexy. Ang totoo po talagang buntis ay eto kaming dalawa po. Oh, te. Oh, pakita mo, oh, oh, ikaw yung nakita ng mga akala buntis na si Lovi, di ba?
Baka ibang Lovi nakita niya. Oo, ako yung nakita. Oo, 'di ba? At least 'di ba napapagkamalian.
Oh. Oh, nga. Pero yung Lovi, ako, with Monty, the looks of Monty, yung looks mo, I'm sure magiging napakaganda ng baby nyo. At sinabi mo na yung dalawang baby, eh, tamang-tama. Yun ang good numbers.
Yes. Yun naman ang gusto kong number talaga. Yes, 2 is a good number for me.
Ang